Bakit hindi na nakabalik sa Gilas roster si Rhenz Abando? Laos na daw ito at naban sa Gilas? Marami ang nagtatanong kung bakit hindi na nakabalik si Rhenz Abando sa Gilas Pilipinas, lalo na't isa siya sa paborito ng fans. Noong huling pagkakataon na isinama siya sa Gilas pool, mayroon sana siyang chance na makabalik sa national team. Ngunit nagkaroon ng problema sa oras at availability na naging dahilan para hindi siya makadalo sa mga practice. Mahalaga para sa coaching staff na present ang bawat player sa training para matutunan ang sistema. Dahil dito, unti-unting naging limitado ang oportunidad ni Abando sa lineup. Kahit may talent siya, kailangan din ng sapat na paghahanda kasama ang koponan. Ito ang naglagay sa kanya sa sitwasyon na hindi siya napasama sa final roster. Bukod sa Gilas commitment, nagkaroon din si Abando ng mga obligasyon sa kanyang club team. Sa panahon ng Gilas build-up, may mga torneo at schedule siyang kailangang tapusin para sa kanyang professional team abroad. Dahil dito, naging mahirap i-balance ang oras para sa parehong panig. Ang national team ay may fixed training schedule na hindi madaling ayusin para sa isang player lang. Sa basketball, lalo na sa international play, mahalaga ang chemistry at sabay-sabay na pag-aaral ng sistema. Kapag hindi nakakapunta ang isang player sa practices, mahirap siyang isama sa Final 6 o Final 12. Ito ang naging malaking hadlang sa pagbabalik niya sa Gilas. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi na isinama si Abando ay ang pangangailangan ng coaching staff sa consistency. Kung hindi nakakasama sa training, nalilimitahan ang ability ng coach na i-fit ang player sa game plan. Ang sistema ni Coach Tim Cone ay nangangailangan ng oras upang maunawaan at ma-master ng bawat manlalaro. Dahil wala si Abando sa early parts ng build-up, hindi na siya nasama sa mga plays, rotations, at roles na itinakda. Hindi ito ibig sabihin na hindi siya magaling, kundi wala siyang sapat na oras para i-prove ang fit niya sa scheme. Sa isang tightly structured team, ang availability ay halos kasing importante ng talent. Doon siya pinaka nahirapan. May mga nagsasabi na kaya hindi na nakabalik si Abando ay dahil laos na siya, ngunit malayo ito sa totoo. Ang hindi pagsama sa Gilas ay hindi dahil bumaba ang kanyang performance bilang player. Sa katunayan, patuloy ang kanyang pagiging athletic at competitive sa club level. Ang naging problema talaga ay scheduling at timing, hindi ang kanyang kakayahan. Hindi rin siya iniwasan ng coaching staff, nauubusan lang talaga ng oras sa training window. Kapag hindi ka kasali sa build-up, mahirap ipilit na isama sa final lineup. Kaya hindi nararapat sabihing laos siya dahil malayo ito sa sitwasyon niya. Nabanggit din ni Abando na handa naman siyang magsilbi sa Gilas kung tatawagin siya sa tamang oras. Ipinakita niyang may respeto siya sa program at sa coaching staff. Ang naging malaking challenge lamang ay hindi siya umabot sa mga importanteng sessions na kailangan para sa integration. Kapag hindi ka nakakasabay sa kabuuang proseso, mas pipiliin ng coaching staff ang mga consistent na present. Kahit may skill advantage, hindi ito sapat kapag limited ang oras ng player sa training. Kaya hindi siya nakapasok sa final roster para sa tournament. Pero hindi niya sinara ang pinto sa pagbalik sa national team.
Sa kabuuan, hindi tamang sabihin na laos si Rhenz Abando dahil wala siya sa Gilas ngayong cycle. Ang katotohanan ay nahirapan lang siya sa timing, commitments, at availability na kinakailangan ng team. Ang talent niya ay nananatiling mataas at patuloy pa rin siyang naglalaro sa mataas na antas. Kung maging mas maayos ang schedule at masagad niya ang training kasama ang Gilas, posible siyang makabalik sa lineup. Handa rin siyang sumuporta sa bansa kung kinakailangan niya. Kaya ang sitwasyon niya ngayon ay hindi pagtatapos, kundi pansamantalang pag-iwas sanhi ng logistics. May pagkakataon pa siyang bumalik kung magtatagpo ang timing at commitment sa tamang panahon. Maaaring hindi pa tiyak kung kailan makababalik si Rhenz Abando sa Gilas, ngunit inaasahang malaki ang tsansa niya kapag naging mas maayos ang schedule at kondisyon niya. Patuloy siyang naglalaro sa abroad, kaya nakadepende rin sa availability niya para sa national team. Malaki ang naitutulong ng kanyang athleticism at shooting, kaya lagi siyang kabilang sa radar ng coaching staff. Kapag may paparating na international window, maaari siyang tawagin muli kung akma sa sistema ang kanyang laro. Nakatutulong din na mataas ang suporta ng fans para sa kanyang pagbabalik. Kung patuloy siyang magpe-perform ng mataas sa kanyang Pro League, mas lalong tataas ang posibilidad niya. Sa ngayon, ang pinakaligtas na sagot ay babalik siya kapag nag-align ang timing, kondisyon, at pangangailangan ng Gilas.